Halika dito, halika dito, halika dito. Ano pangalan po? Angeline, sa kabila si Angeline.
Duday, Duday.
Yan, very good. Ito, kailangan mabilis. Ano mas mabilis, kamay o mata? Kamay. O, sige, kamay. Ito, gagamit tayo ng five peso coin, tunay. Bibilisan mo lang yung kamay mo.
Tunay.
Ay, yung kamay mo, yung mata mo, ha? Huhulaan nyo lang, huhulaan mo lang kung nasan. Mahirap pag nagmamagic kasi may tao sa dalawang gilid. Kaya kailangan magaling yung nagmamagic. Huhulaan mo lang, ilalagay ko sa kaliwa. Ilalagay ko sa kanan, ilalagay ko sa kaliwa, ilalagay ko sa kanan, ilalagay nasan? Mabilis, nakikita mo siya, nakikita mo, nakikita mo. Paulit, isisingit ko doon. Andito, isingit ko dito. O, again, tingnan na natin kung mabilis, babagsak ko ulit. Okay, i-insert mo lang dito yan, no? Kailangan madiin na madiin siya, tapos ililipat mo sa kabila. Pag nilipat sa kabila, mawawala siya. Bakit? Nasaan? Ah, sa tenga. Ibig sabihin, kaya niyang gayahin. Gagayahin natin, ganun ka, gagayahin mo yung ginawa ko magic, ganun ka. Gayahin mo. Ano kulang sa kanya? Kulang ng pera.
Barya.
Pera natin ang pera. Yan, tunay yan, tunay, tunay. Ano magiging problema? Hindi kasya sa?
Tenga.
Madali lang din yan. Lalagyan natin ng tenga. Ba? Lagay mo sa tenga mo, lagay mo. Ayaw, ayaw. Gusto mo bang maramdaman kung gaano ako galing mag-magic? Igano mo yung daliri mo. Point mo sa akin. Point. Yan, point. Atras ka doon. Tulak ka doon, tulak. Habang naka-point. O, tingin ka kay Kuya C J mo yan. Nararamdaman mo yung magic lumilipat sa'yo? Nararamdaman mo, upo, upo. Nararamdaman mo? O, yan, upo, yan. Naniniwala kayo na ilipat ko kay Angeline? Angeline ang name? Naniniwala kayo na ilipat ko kay Angeline yung name? Gusto niyo patunayan ko? Angeline, dahil nasalin ko na sa iyo yung magic ko, marunong ka na magbasa ng mind. Gagamit lang ako ng anong tawag dito? Notebook. Ang tanong ko kay Angeline, Angeline, alam mo ba kung ano nakasulat sa loob? Lakasan mo, ano nakasulat sa loob? Hindi, very good. Palakpakan natin si Angeline. Ayan, galing ah.
Hindi.
Di ba naipasa? Ano sa inyo?
Galing.
Magaling, magaling. Okay, ganito.